Yun nga, kailangan namin mag-grocery kasi ubos na yung aming grocery. Ayan, mag-hi ka muna, Ching.
Hi!
Hi!
Chuba house na. Hi! Bye! Hi!
Hi, Daddy. Mag-grocery tayo.
Sige, sabi mami.
Ayan, mamaya, dadalhin ko kayo mamaya. Wait lang. Ayan, nandito tayo sa grocery, guys.
Yay!
Kukuha tayo ng mga
Mami.
kamalikot. Siyempre, ingredients for cooking.
Yay!
Ayan, doon naman tayo minsan sa ano, panigang. Diyan ka lang, Ching Ching, huwag malikot ha. With Gabi, syempre. Patis. Ayan, yun palang nakukuha ko. Mas mga dilata. Kami hinahanap natin Spanish sardines. Ayun.
Yun.
Ito yung paborito ko. Spanish.
Yay!
Tapos,
Baby!
ano pa? Ito na tayo sa chicheria.
Hi!
Kiwi. Ay, di pa tayo, dapat tayo nakukuha mga kape, mga ano ah. Patigisa kayong piwi ah.
Hello! Kami na! Isa!
Sa kanila yan. Sarap. Ang dami. Tama na yan. Hati tayo dun. Ikaw. Hindi na, sa akin yun eh. Ikaw na, bala ko dyan. Ano rin, B? To? Ano yan, Ching?
Wow!
Nutella daw. Tama na yung palaman. Bebe?
Nutella, mami.
Gusto mo yan, bebe? Sa mga sabon, daddy. Hindi pa tayo dun ah. Wala tayong binibili ng diaper ngayon eh.
Diaper. Baby diaper, mami.
Teka, daddy. Dito lang ah. Daddy, bantayan mo si Ching Ching ah.
Wag, meron pa tayo. Ang dami pa natin dun. Tatlo pa nga eh. Ayan, saan na tayo? Ano pa kulang?
Si Bibi Los Deda.
Meron na akong sabon.
Safeguard.
Huwag na, meron pa sa mga bata lang yun. Iba yung sabon natin.
Ayun, diaper, chin chin.
Tama na, may alcohol na, may ano. Ano pa kulang?
Okay na? Wala na.
Kape, noodles, biscuit. Kaya kuha kayo isang puti lang. Kasi meron pa dun. Kakabili lang nun. Wala na? Pagod.
Pagod na si Mami.
Pagod na si Mami. Daddy, yung Rexona mo. Rexona. Nakakuha ka na? Nasaan? Nakakuha ka na? Saan? Nasaan yung kinuha mo? Isa lang naman talaga. Walang pila, Ching. Usag mo, Daddy. Ang haba pa, oh. Pangatlo pa tayo. Okay, masyado malikot, ah.
Hi. Hi.
Pansit sa carbonara.
Hi, Ching.
Uy, di ka kumuha ng tinapay, Daddy. Ayun ang tinapay, oh.
Hi, Tan.
Huwag mo palikutin, ah.
Hi. Hi.
Ganda naman, baby.
Hi. Hi. Tita Daddy. Hi.
Me.
Puro, bakit naman puro cake to?
Mami.
Ayan na, ibabalot na. Tapos na natin siya bayaran. Pauwi na kami. Halika na, halika na. Halika, Ching, hawakan na kita. Hoy, dito na. Uwi na kami.
Pauwi na kami po.
Dan.
Hi.
Pauwi na kami.
Uuwi na namin. Kukunin yung bata namin yung kukunin. Pauwi na kami. Kukunin. Pauwi. Uuwi na. Uuwi na. Pauwi na kami lahat sa bahay. Uuwi na si bahay.